Mga Kalingap, ito pa ang mga YouTube channel na dapat nating suportahan. Associate Kalingap Reactors. Associate Kalingap Reactors. Please subscribe. MSG Channel.
Andito po yung mama ni Rheina. Ayan si Melanie. Ayan. Nakita po niya kung gaano kaganda yung anak niya ngayon, no? Ano masasabi mo sa anak mo ngayon?
Okay na ba ka?
Okay na ba ka? <laughs>
Ayos na ako, tinawag malaki yung kagmang pati.
Di ba? Tangkad-tangkad din. Hindi niya naabutan yung sayaw ni Rheina kasi na-late po sila. Tuwan-tuwa si Rheina sa kapatid niya, oh. Na-miss mo? Baka mabitawan mo. Hawakan mo mabuti.
Ayaw na pati.
Na-miss mo?
Tama pa talaga. Tama na!
<laughs> Na-miss niya yung kapatid niya. Oh, di ba? Hawakan mo mabuti.
Ayaw kay Rheina.
Nasasaktan siguro dun sa mga ano, design-design sa damit niya. Ayan po, kasama po yung kanyang stepfather and si yung isa pong anak niya. Ayan.
Wow, nanay ni Rheina na si Ate Melanie ay dumalo pala sa Loheka event na kung saan napakaganda ang performance ni Rheina. Kaso hindi nakita ni Nanay Melanie niya kasi na late ang pagdating. Kasama rin ang kanyang stepfather at ang dalawang kapatid niya. Dito makikita natin na miss na miss ni Rheina ang kanyang bunsong kapatid. Napaka-supportive din ang nanay at stepfather ni Rheina dahil dito mas lalong sumaya si Rheina at makikita natin na gustong-gusto niya ang baby. Bago po natin panoorin ang video na ito, sana wag nating kalimutang i-subscribe ang mag-amang Good Samaritan na sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs. At syempre i-subscribe din natin si Ate Rhoda Mix Vlog at si Kuyajomar ni Rheina. At ganun na rin po ang aking munting channel.
Sabi mo sumayaw.
<laughs>
Sila ba?
Yeah.
Sample lang, sample.
<laughs> Ayaw na. So, ayan po.
Tapos na po pala.
Alam naman po ni Rheina kung ano yung bawal sa kanya. Pinapaliwanag po natin yan para maintindihan niya. Nag-enjoy siya sa kapatid niya. Kanina pa niya. <laughs> Ayaw siya yun ang kapatid mo.
Ayaw pala sa'yo. Baka natatakot pa rin pag ganyan ka kasi ng suot mo.
Oo, nagtataka bakit daw ganyan yung suot mo.
Nasa ibang ano yan, isa.
<laughs> Ah, sa ibang planeta ka daw.
Nasa ibang planeta ka daw.
<laughs>
Saan galing yung costume ko?
Pinatahi ko.
Ah, pinatahi. Ganda nga. Nagganon-ganon kaya, naggiling-giling kaya.
Ikaw nga.
Sample nga.
Tira Madonna. <laughs> <laughs> Egyptian sila, mga Egyptian.
<laughs>
Ilan sila?
Ano sila, pinag-combine kasi yung 5 and 6 sa performance. So, panoorin nyo na lang po, i-upload ko po yung performance ng grade 5 and grade 6.
Meron pong upload po si Ate Rhoda po. Abangan niyo po sa upload ni Rhoda Mix Vlog po. Doon niyo po mapapanood po yung ano ni Rheina, ano po?
Performance.
Performance. Galing. Ito wala tayong
Ayan, so ayan, thank you so much po sa lahat po ng nagmamahal kay Rheina. Ayan, ang ginagawa po natin ay para sa kapakanan ni Rheina, para tuloy-tuloy po yung paggaling niya. Maraming salamat po. Ayan, bye-bye po. God bless us all. Wala, mabitawan mo! Galo, grabe, alog-alog niya. <laughs> Nanggigigil eh.
Hawakan mo. Ano?
Dito nag-enjoy si Rheina noong makita niya ang kanyang bunsong kapatid. Nagtataka rin daw ang kapatid niya bakit ganyan ang suot ni Rheina. Parang nasa ibang planeta, Egyptian kasi ang costume ni Rheina, bagay na bagay sa kanya dahil matangkad na bata at maganda pa. Wow, sinampolan pa ni Rheina ng sayaw ang kapatid niya, tuwang-tuwa talaga siya. Maraming salamat Ate Rhoda at kuyajomar sa walang sawang pagsuporta ninyo kay Rheina. At higit sa lahat maraming salamat po kay Kalingaprab at Kuya Val, Ate Ed na sila ang Matubang family na handang tumulong sa mga nangangailangan ng tulong.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the